Sa episode na ito ay tatalakayin natin ang isang kaso di umano ng sexual abuse ng isang naging tagapamahala ng relihiyong Iglesia ni Cristo, si Brother Felix Manalo. Balikan natin ang mga pangyayari noong 1939 hanggang 1941 at alamin natin kung totoo nga ba ang paratang na ito sa kanya o baka ito ay fake news lang. Let's get it on! Ayon sa salaysay mismo ni Rosita Trillanes na ginawa niya noong 1952, taong 1939, sina Raymundo Mansilungan, isang dating ministro ng INC, Cirilo Gonzales, dating General Secretary, at Teodoro Briones, dating editor ng Pasugo, ay itiniwalag sa Iglesia ni Cristo dahil sa mga anomalyang ginawa nila. Siya ay kinumbinsi ng tatlo na pirmahan ng isang liham na nagsasaad na siya ay ginahasa ni Brother Felix Manalo. Ipinangako sa kanya ng tatlo na ipapakita lamang ang liham na ito sa mga miyembro ng Iglesia bilang paghihiganti laban kay Brother Felix Manalo dahil sa pagtitiwalag sa kanila. Pinirmahan ni Rosita ang sulat. Hindi na natin babasahin ng buo ang liham dahil hahaba masyado itong video natin. Ipunto na lamang natin ang mga nakasaad doon na si Rosita di umano ay ginahasa ni Brother Felix Manalo at bukod sa kanya ay may 30 babae pa di umano na naging biktima ng sexual abuse. Mababasa na lamang ninyo ang buong liham sa link sa description. Ang liham na ito ay ipinakita ng grupo ni Mansilungan sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo upang hikayatin ang mga kapatid na lumaban sa pamamahala ni Brother Felix Manalo. Ngunit sa kasamaang palad nila ay hindi sila nagtagumpay. Hindi sila pinaniwalaan at hindi sila nakakuha ng suporta mula sa mga kapatiran ng Iglesia ni Cristo dahil alam ng mga kapatid sa INC ang mga anomalyang ginawa ng mga tiwalag at ang tunay na motibo nila sa paggawa ng liham ay upang maghiganti kay Brother Felix Manalo. Subalit hindi tumigil dito ang mga natiwalag. Sila ay nakaisip ng desperate move para sila ay makapanira. Ang liham ay ipinapublish nila sa isang local newspaper sa Pampanga na nagngangalang Ingkawal. Hindi na kayang tiisin ni Brother Felix Manalo ang ganitong uri ng paninira sa kanya. Kaya minabuti niyang kasuhan ng libelo si Rosita at ang mga kasama nito.
Kalaunan, nagpasya ang lower court ng pabor kay Brother Felix Manalo at sina Rosita, Mansilungan at iba pa nilang mga kasama ay nahatulang guilty sa kasong libel dahil sa hindi nila napatunayan ang kanilang mga paratang sa wala silang naipalabas na ebidensya, walang mga witnesses, at walang nag-complain na iba pang mga biktima di umano na nakasaad sa sulat. Ang hatol ay naipublish noong January 1941 sa Taliba, isang national newspaper ng panahong iyon. Dumako tayo sa analysis, mga kabayan. Totoo po ba na may rape case si Brother Felix Manalo? Ito ay malaking fake news. Wala pong rape case si Brother Felix Manalo. Paninira lamang po ito sa pagkatao ni Brother Felix Manalo ng mga taong naninira ngayon sa Iglesia ni Cristo o INC. Hindi po rape ang kasong pinag-uusapan dito, kundi libel o paninirang puri. At ang nagsampa nito ay si Brother Felix Manalo laban kina Rosita at sa mga kasamahan nito. Sila po ang nakonvict sa korte at hindi si Brother Felix Manalo. Totoo kaya ang nakasulat sa liham na nilagdaan ni Rosita Trillanes? Sa tingin ko, ito ay isang fake news. Bakit ko nasabi ito? Dahil kung totoo na may nangyaring rape, bakit sa mga kapatiran ng INC nila ito sinabi at hindi sa mga pulis? Di ba, kabayan? Kapag ka may rape, dapat ay sasabihan po ay ang mga pulis, hindi po ang kapatiran ng INC. At kung talagang may rape, bakit hindi sila nagsampa ng kasong rape laban kay Brother Felix Manalo? Pinatutunayan lamang nito na hindi hustisya ang hanap nila, kundi ang manira lamang o defamation sa pagkatao ni Brother Felix Manalo. Katunayan pa na hindi totoo ang nilalaman ng sulat, taong 1952 ay gumawa si Rosita Trillanes ng retraction na nagsasaad na ito ay fabricated letter lamang nina Mansilungan at mga kasama nitong tiwalag. Nagpapatunay na ang nasa liham ay purong paninira lamang at walang katotohanan. Kaya sa episode na ito ay inilahad natin ng mga katunayan na fake news ang mga ipinararatang na sexual abuse kay Brother Felix Manalo. Nasa sayo na, kabayan, kung ano ang iyong paniniwalaan. Ang maipapayo ko lang ay huwag magkakalat ng chismis at huwag magpaparatang ng walang matibay na katunayan dahil baka sa huli ay ikaw lang din ang mapahamak. Baka sabihin po ng iba, eh hindi naman magkakaso si Brother Felix Manalo dahil siya ay matagal nang namayapa.
Totoo na hindi na makapagkakaso si Brother Felix Manalo, subalit hindi tayo makatatakas sa paningin ng Diyos. Nakasulat po sa Kawikaan 19:5, ang bulaang saksi ay tiyak na parurusahan at di makaliligtas.